Habang nag-e-enjoy sa hapunan sa pinakaprestihiyosong restaurant sa Madrid, hindi inakala ni Diego Fernandez, isang 52 taong bilyonaryo, na may lalapit na batang waitress sa kanya na magbibigay ng komentong yuyugyugin ang kanyang puso. "Paumanhin po, sir," mahina niyang sabi, "pero ang nanay ko po ay may singsing na eksaktong katulad ng sa inyo." Napatingin si Diego sa singsing sa kanyang kaliwang kamay, isang engagement ring na minana sa kanilang pamilya sa loob ng maraming siglo. At bigla niyang naramdaman na parang huminto ang oras. Tatlo lamang ang ganong klase ng singsing na ginawa. Isa ay suot niya ngayon, ang isa pa ay nawala ng walang bakas 25 taon na ang nakalipas. At ang pangatlo? Naniniwala siya na iyon ay inilibing kasama ang babaeng minahal niya at nawala magpakailanman. Isang malamig na gabi ng Nobyembre 2024 sa Madrid. Ang La Gastronomica, isang mamahaling restauran sa mayamang distrito ng Salamanca, ay kilala bilang tambayan ng mga piling tao sa Espanya. Nakaupo mag-isa si Diego Fernandez, tagapagtatag ng isang imperyo ng luxury hotel na nagkakahalaga ng 500 milyong euro, sa paborito niyang mesa sa tabi ng bintana. Bagaman siya ay mukhang isang matagumpay na negosyante, may maayos na kulay abong buhok at nakasuot ng Italianong Amerikana na nagkakahalaga ng 3,000 euro. Ang kanyang mga mata ay may taglay na lungkot na hindi maitago. Sa kanyang kamay ay kumikislap ang isang bihirang singsing, isang puting ginto na signet na may buhay na asul na sapphire na pinalilibatan ng maliliit na diamante. Ang alahas na ito ay pag-aari ng kanyang pamilya ng higit sa 2 siglo. Dumating siya sa eleganteng lugar na ito hindi para sa kasama, kundi upang pribadong ipagdiwang ang ika-25 anibersaryo ng hotel chain na kanyang inilunsad kasama ang kanyang yumaong asawa na si Carmen. Ngunit dahil wala siya, ang sandali ay napakasakit at walang laman. Namatay si Carmen sa isang trahedyang aksidente sa kotse 5 taon na ang nakalipas, kasama ang kinabukasang kanilang pinangarap. "Nais po ba ninyong dagdagan ang inyong alak, Ginoong Fernandez?" Mahinhin ang tinig. Tumingin siya pataas at nakita ang batang waitress, siguro nasa 20 taong gulang, may kayumangging buhok, mababait na kayumangging mga mata at maingat na ngiti. Nakauniporme siya ng restauran, puting damit na nakatupi sa isang itim na vest. "Oh, salamat," magalang na sagot ni Diego, napansin ang pangalan sa kanyang badge, Teresa.
Habang nagbubuhos siya ng alak, napansin ni Diego ang mga mata ni Teresa na napatingin sa kanyang kamay. Mukhang kinakabahan siya, halos magulat. Napakulubot ang noo ni Diego. "May problema ba?" tanong niya. Nagatubili si Teresa, kinakagat ang kanyang labi bago lumapit ng bahagya. "Patawarin po, sir. Maaari ko po bang tanungin ang tungkol sa inyong singsing?" sabi niya. Tumingin siya sa singsing na may pagkalito. "Aking singsing." "Opo," mahina niyang sabi. "Ang sabi po kasi, ang nanay ko po ay may singsing na eksaktong kapareho nito." Tumibok ng mabilis ang puso ni Diego. Nakatingin siya sa kanya, tuluyang nabigla, para bang nawala ang hangin sa kanyang dibdib. "Hindi pwede," bulong niya. "Ang singsing na ito ay natatangi, naipasa ito mula sa mga ninuno namin." "Alam kong kakaiba ito," nanginginig ang tinig ni Teresa. "Pero nang makita ko po ito, muntik ko nang mahulog ang tray. Pareho talaga ang itsura ng singsing ng nanay ko mula pa nung bata pa ako." Pabilis ang tibok ng puso ni Diego. Tatlong singsing lamang ang ganoon sa buong mundo. Noong 1890, ang kanyang lolo ang nagpagawa ng tatlong magkakaparehong singsing, isa para sa bawat anak na lalaki. Ang suot ni Diego ay minana mula sa kanyang ama. Ang pangalawa ay nawala 25 taon na ang nakalipas noong namatay ang kanyang kambal na kapatid na si Carlos sa isang trahedyang aksidente sa bundok. At ang pangatlo, "Ano po ang pangalan ng nanay ninyo?" tanong ni Diego. Nanginginig ang boses. "Carmen Ortega," sagot ni Teresa. "Bakit po? Kilala po ba ninyo siya?" Para bang bumagsak ang lupa sa ilalim ni Diego. Carmen. Iyon ang pangalan ng kanyang yumaong asawa. Pero Fernandez ang apelyido nito, hindi Ortega, at namatay siya 5 taon na ang nakararaan sa isang aksidente. Nalilito ang isip ni Diego. "Ilang taon na po ang nanay ninyo?" tanong niya, pilit na pinipigilan ang sarili. 47 po siya, sagot ni Teresa ng mahinahon. "Ginoo, ayos po ba kayo? Mukha po kayong maputla." Nabigla si Diego. Kung buhay pa si Carmen, 47 na siya ngayon. Pero nakita na niya ang kabaong, dumalo sa libing at nagluksa sa pagkawala niya. Habang pinipilit huminga ng maayos, sabi ni Diego, "Teresa, kailangan kitang tanungin ng isang mahalagang bagay. Maaari mo ba akong ipakita ng larawan ng nanay mo?"
Nagulat si Teresa, hindi sigurado kung bakit siya nagtatanong. Ngunit kinuha niya ang kanyang telepono at nag-scroll sa mga larawan hanggang sa makita ang isang litrato. Itinaas niya ang screen para makita ni Diego. Nang makita ni Diego ang larawan, parang tumigil ang mundo. Napahinto siya. Siya si Carmen, ang kanyang Carmen. Buhay siya. Kinuha niya ang telepono na nanginginig ang mga daliri, nanonood sa larawan na halos hindi makapaniwala. Iba ang estilo ng buhok niya, may mga palatandaan ng pagtanda sa mukha, ngunit siya talaga iyon. Ang parehong berdeng mga mata, ang pamilyar na mainit na ngiti, ang bahagyang pagkiling ng ulo. "Ginoo Fernandez," muling tanong ni Teresa, puno ng pag-aalala ang tinig. "Ayos po ba kayo?" "Ang babaeng ito," sabi ni Diego, nanonood pa rin sa screen. "Saan siya nakatira?" "Nakatira siya sa Cuenca, sir. Bakit po? Kilala niyo po ba siya?" Bigla na lang tumayo si Diego nang mabilis na natumba ang baso ng alak at nabasag na nakakuha ng atensyon ng ibang mga tao sa paligid. "Teresa, kailangan kong malaman ang lahat ng detalye tungkol sa nanay mo, lahat ng maliliit na bagay." "Natatakot po ako, sir," sabi ni Teresa, kitang-kitang nababahala. "Anong nangyayari?" Bumalik si Diego sa kanyang upuan ng mabagal, sinusubukang kalmahin ang sarili at hinaan ang boses. "Pasensya na, hindi ko sinasadya na takutin ka, pero ang nanay mo ay mukhang isang tao na minsang kilala ko." "Sige po," maingat na sagot ni Teresa. "Ang pangalan niya ay Carmen Ortega. Matagal nang naninirahan sa Cuenca ang nanay ko mula pa noong natatandaan ko," sabi ni Teresa. "Dati siyang sekretarya pero nag-retire ng maaga ilang taon na ang nakalipas." Lumapit si Diego, kalmado pero determinado ang boses. "At ang tatay mo?" "Wala po akong tatay," sagot ni Teresa, bahagyang nangangatog ang balikat. "Sabi ng nanay ko, namatay siya nung baby pa ako. Isang aksidente daw sa trabaho." Namawian ng lamig ang dugo ni Diego. "Aksidente sa trabaho," unti-unting ulit niya. "Opo, sabi niya arkitekto siya at namatay nung bumagsak ang gusali habang ginagawa." Naging masikip ang dibdib ni Diego. Bago siya nagtungo sa hotel business, arkitekto rin siya. At malinaw sa kanya ang nangyari, ang staged na aksidente, ang pekeng death certificate, lahat ng iyon. Dito sila naglaho ni Carmen, 25 taon na ang nakalilipas. Pero hindi pwede iyon. Namatay si Carmen 5 taon na ang nakalipas. Nagluksa siya, inilibing, o yun ang akala niya. Pinipilit manatiling kalmado, maingat na nagtanong si Diego, "Teresa, kailan ang kaarawan mo?"
"Marso 15, sagot niya. Hindi pa rin maintindihan kung bakit siya tinatanong. Mabilis na nagmatematika si Diego sa isip. Kung 23 na siya ngayon, ipinanganak siya noong Marso 2001. Eksaktong 9 na buwan matapos ang huling beses na nakita niya si Carmen ng buhay pa bago ang aksidenteng di umano'y kumuha sa buhay nito. "Nakakabigla," bulong niya. "Hindi pwedeng totoo." "Ano ang hindi pwedeng totoo?" tanong ni Teresa, nalilito. Ngayon, iba na ang tingin ni Diego sa kanya. Napansin niya ang maliliit na detalye, hugis ng ilong, kurba ng kilay, pati ang marilag na paraan ng paghawak niya sa kamay. Mga banayad na tampok na perpektong kapareho ni Carmen. "Teresa," malumanay niyang sabi, nanginginig ang boses, "nabanggit ba ng nanay mo ang isang si Diego?" Nag-isip siya sandali. "Hindi naman, pero minsan kapag nakainom siya ng kaunti, pinag-uusapan niya si Diego. Nalulungkot siya, pero hindi niya ipinaliwanag." Puno ng luha ang mga mata ni Diego. Buhay si Carmen at kung tama ang lahat ng palatandaan, baka anak niya si Teresa. "Kailangan kong makita ang nanay mo," bigla niyang sinabi, tumatayo. "Ngayon din!" Nagulat si Teresa. "Pero, sir, 10:00 na ng gabi." "Wala akong pakialam. Nasa Cuenca siya, di ba? 2 oras lang yan. Pwede mo ba siyang tawagan? Sabihan mo siyang pumunta?" Halatang kinakabahan na si Teresa. Lumayo siya ng bahagya. "Mr. Fernandez, natatakot po ako sa ginagawa niyo. Ano po ba talaga ang nangyayari?" Naintindihan ni Diego kung gaano siya kahindik-hindik sa tingin niya. Huminga siya ng malalim para kalmahin ang sarili. "Teresa, maaring hindi mo paniwalaan, pero sa tingin ko, ang nanay mo ay ang asawa ko." "Nanay ko?" Napakunot noo si Teresa. "Hindi pwede, hindi siya kasal." "Akala ko namatay ang asawa ko sa isang aksidente sa kotse 5 taon na ang nakakaraan," sabi ni Diego. "Pero ngayon, hindi na ako sigurado." Tiningnan siya ni Teresa ng may pagdududa, hindi sigurado kung maniniwala. Hindi siya nasangkot sa anumang aksidente, ayos siya. Inalis ni Diego ang singsing sa kanyang daliri at iniabot ito kay Teresa. "Ganito ba ang singsing ng nanay mo?" Pinagmasdan ito ni Teresa ng mabuti, lumaki ang kanyang mga mata. Eksakto to, pati sa loob nakaukit ang mga salitang "Eternal Love."
Naramdaman ni Diego ang isang kilabot sa gulugod. Siya lang at si Carmen ang nakakaalam ng lihim na ukit na yon. "Teresa," matatag na sabi niya, "kailangan kong pumunta sa Cuenca ngayong gabi. Sasama ka ba sa akin?" "Ano, sir?" Babayaran niya si Teresa ng €1,000. "Kailangan ko lang ng kasama para dalhin ako sa kanya." Matagal siyang tiningnan ni Teresa, iniisip ang lahat. Unti-unti siyang tumango. "Sige," maingat niyang sabi, "pero kung mali ka, tatawagan ko ang pulis." Ngumiti si Diego, totoong ngiti, para sa unang pagkakataon sa maraming taon. "Kung baliw ako, may karapatan kang gawin yan. Gusto mo bang ipagpatuloy ko pa ang kwento? Sabihin mo lang." Hanggang 11:00 ng gabi, nagmamadali ang Audi ni Diego sa highway papuntang Cuenca. Nakaupo si Teresa sa upuang katabi, kinakabahan pa rin, pero lumalago ang kanyang kuryosidad. "Maaari mo bang sabihin kung ano talaga ang nangyayari?" Tahimik niyang tanong. Nakatingin sa kalsada, sumagot si Diego, "5 taon na ang nakalipas, sinabi sa akin na namatay ang asawa ko na si Carmen sa aksidente sa kotse. Pero ngayon, iniisip kong hindi siya namatay." "At naniniwala kang siya ang nanay ko?" tanong ni Teresa. "Lahat ng palatandaan ay tugma," sagot niya. "Pangalan, singsing, edad niya, pati kaarawan mo, lahat ay akma." Dumating sila sa Cuenca bandang 1:00 ng madaling araw. Tahimik ang mga kalye nang gabayan ni Teresa si Diego sa maliit na apartment sa puso ng lumang bayan. Umakyat sila ng hagdan sa katahimikan. Nang marating ang itaas, maingat na kumatok si Teresa sa pintuan. "Nanay, ako ito, si Teresa." Bumukas ang pinto, lumabas ang isang babae. Gising pa, nakarobel, mukha ay puno ng pagkalito. Halos tumigil ang tibok ng puso ni Diego. Nandun siya, si Carmen. Buhay, nakatayo sa harap niya pagkatapos ng 5 taon ng pagluluksa. Tumingin si Carmen na parang nakakita ng multo. Nangitim ang mukha niya. "Diego," bumulong. "Kumusta, Carmen?" Nanginginig ang boses ni Diego. "Kailangan nating mag-usap." Kumikislap ang mga mata ni Carmen kay Teresa, puno ng takot. "Anong ginawa mo?" Naputol ang boses ni Teresa. "Nanay, totoo ba? Siya ba ang tatay ko?" Lumuluha si Carmen, tinakpan ang mukha ng mga kamay. "Pumasok ka," bumulong siya. "Alam kong darating din ang araw na ito." Ang payak na sala ng apartment ni Carmen ay napuno ng katahimikan. Ibinalot niya ang kanyang balabal sa kanyang robe at ngayon ay nakatayo sa harap ni Diego, pula at namamaga ang mga mata sa pag-iyak.
Pinutol ni Diego ang katahimikan. "Gaano katagal mo nang alam na hindi ako talaga namatay?" Tumingin si Carmen sa sahig, pagkatapos ay tumingin sa kanya. "Palagi. Hindi ako naniwala na namatay ka sa aksidente sa konstruksyon na iyon. Bakit ka naman nawala? Bakit ginawa mong parang namatay ka?" Huminga siya ng malalim, inihanda ang sarili. "Dahil natuklasan ko kung ano talaga ang kinahaharap mo, ang madilim na negosyo kasama si Raul Vasquez, ang ilegal na paglilipat ng pera, ang mga pagbabanta." Nataranta si Diego sa pangalan. "Paano mo nalaman si Raul?" "Sinundan ka niya isang araw," mahinang sabi ni Carmen, "at pagkatapos ay lumapit siya sa akin. Binalaan niya ako na kung hindi ako maglalaho, sisiguraduhin niyang mamamatay kami pareho." Tumingin si Teresa sa kanila na litong-lito. "Sino si Raul Vasquez?" "Isang delikadong tao," sagot ni Diego, may pait sa boses. "Isang taong hindi ko dapat pinagkatiwalaan." Nagpatuloy si Carmen, nanginginig ang tinig. "May alok si Raul sa akin. Kung tuluyang mawawala ako at hindi na babalik, nangangako siyang iiwan kang mag-isa. Pero kung mananatili ako, sinabi niyang pareho kaming mamamatay." "At pumayag ka ba diyan?" tanong ni Diego, napahiya. "Nasa ikalawang buwan ako ng pagbubuntis, Diego," matatag niyang sagot. "Kailangan kong protektahan ang ating anak." Lumiko si Diego kay Teresa, lumambot ang mga mata. "Bakit hindi mo sinabi sa akin?" "Dahil alam kong pipigilan mo ako," sabi ni Carmen. "At pag ginawa mo yon, papatayin kami ni Raul." Biglang tumayo si Teresa, nanginig ang boses niya. "Kaya pala, ang buong buhay ko ay isang kasinungalingan?" "Hindi ko ginawa iyon para saktan ka," sabi ni Carmen. "Ginawa ko iyon para panatilihing ligtas ka." "Sinasabi mo sa akin na patay ang tatay ko," sabi ni Teresa. May hapdi sa boses. "Lumaki akong iniisip na wala akong pamilya." Lumapit si Diego sa kanya. "Pasensya na, kung alam ko lang na nandyan ka." Pinagpatuloy ni Carmen ang kwento. "Nang kumalat ang balita ng pagkamatay ko, tinupad ni Raul ang pangako niyang iiwan ka na, pero binalaan niya ako na kung susubukan kong makipag-ugnayan, pupuntahan niya kami." "At sa lahat ng taon na ito?" tanong ni Diego na halos bumulong. "Nabuhay ako sa takot," sagot ni Carmen. "Pagkatapos, 5 taon na ang nakalipas, nabasa ko na napatay si Raul sa isang alitan ng gang. Doon ko nalaman na ligtas na tayo." "Bakit hindi mo ako hinanap?" tanong ni Diego. Lumayo si Carmen ang tingin. "Masyadong matagal na ang lumipas. Hindi na ako yung babae noon." Walang sinabi si Teresa at lumabas sa pinto. "Kailangan ko ng hangin. Kailangan ko munang mag-isip."
Lumabas siya, iniwan sina Diego at Carmen na mag-isa pagkatapos ng higit 2 dekada. Hindi sila nagsalita agad. Ang katahimikan ay puno ng bigat ng lahat ng kanilang nawala at lahat ng maaaring makuha pa nila. "Kamukha mo siya," mahina ang sabi ni Carmen. "At mayroon siyang lakas mo," tugon ni Diego, may bahagyang ngiti. Inalis ni Carmen ang singsing sa kanyang daliri at iniabot ito kay Diego. "Marahil ito na ang para sa iyo ngayon." Umiling si Diego, "Ang singsing mo yan mula pa noon at nananatili pa rin." Lumambot ang mukha ni Carmen. "Pagkatapos kong magkunwaring patay, iniwan ko ang lahat. Lahat ng madilim na gawain, ang mga kasinungalingan, ibinenta ko ang lahat at nilisan ang buhay na iyon." "Talaga bang ginawa mo iyon?" "Opo," sagot niya. "Nakuha ni Raul ang gusto niya. Kinuha niya ang tanging mahalaga sa akin." Muling tumingin si Carmen kay Diego, ngunit may mas malumanay na tingin. "Natutuwa akong mahalaga iyon sa'yo." Lumapit si Diego. "Carmen, alam kong matagal na tayong nagkahiwalay. Pero sa palagay mo ba pwede nating subukang muli? Magsimula ulit ng tama?" Nag-atubili siya tapos dahan-dahang tumango. "Hindi na tayo yung mga tao noon. Pero marahil ay mabuti iyon. Marahil ay may pangalawang pagkakataon tayo para itama ang lahat." Sa sandaling iyon, bumukas ang pinto. Bumalik si Teresa, may luha sa mukha, ngunit kalmado. "Napag-isipan ko," sabi niya nang nakaharap sa kanila, "at may desisyon ako. Gusto kong makilala ang tatay ko, pero sa sarili kong paraan." Tumango si Diego, "Anuman ang kailangan mo." "Una," matatag niyang sabi, "walang lihim pa. Kailanman." "Pangako ko yan," tugon ni Diego. "Pangalawa, gusto kong malaman ang tungkol sa buhay mo, pero dahan-dahan, sa sarili kong bilis." "Siyempre," sabi ni Carmen. At pangatlo, matatag ang boses ni Teresa, "kailangan mong pangako na hindi mo na uunahin ang trabaho kaysa pamilya." Lumapit si Diego, tumingin siya sa mga mata ni Teresa. "Pangako, ginugol ko ang maraming taon sa paghabol ng tagumpay, pero wala yan kapag wala kayo." Masusing tinignan siya ni Teresa tapos dahan-dahang tumango. "Sige, subukan natin." Lumapit si Carmen at niyakap silang dalawa. "Marahil ay hindi pa huli ang lahat para maging pamilya tayo." Sa unang pagkakataon sa maraming taon, nakaramdam si Diego ng pag-asa na inakalang nawala na magpakailanman. 6 na buwan ang lumipas, ang rooftop terrace ng pinakamagarang hotel ni Diego sa Valencia ay nagniningning sa mga ilaw at halakhak.
Isang espesyal na araw ito, ika-24 na kaarawan ni Teresa. At sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, ipinagdiriwang niya ito kasama ang kanyang mga magulang. Ang nakaraang 6 na buwan ay isang paglalakbay. Minsan mahirap, minsan emosyonal pero puno ng paghilom. Iniwan ni Teresa ang trabaho sa restauran at nagsimulang mag-aral ng hotel management, suportado ni Diego. Lumipat si Carmen sa Madrid at nakahanap ng maliit na apartment malapit kay Diego. Dahan-dahan nilang muling binuo ang nawala. Hindi lang isang pag-iibigan, kundi isang buhay na magkakasama. Umikot si Teresa sa isang dumadaloy na asul na damit at tumingin kay Carmen. "Kumusta ang itsura ko?" Ngumiti si Carmen. "Maganda ang itsura mo." "Ang ganda mo," sabi ni Carmen habang maingat na inaayos ang kwintas niya. Lumapit si Diego sa kanila, may hawak na maliit na velvet na kahon. "Teresa," mahina niyang sabi, "may gusto akong ibigay sa'yo." Binuksan ni Teresa ang kahon at napanganga. Nasa loob ang isang magandang singsing. Hindi ito eksaktong kapareho ng disenyo ng mga singsing nina Diego at Carmen. Puting ginto ang gamit nila. Pero ang singsing na ito ay may parehong eleganteng pattern, gawa sa mainit na rose gold. "Ito ba ay pinagawa ko ito para sa'yo," paliwanag ni Diego. "May dala itong tradisyon tulad ng sa amin, pero sa'yo lang ito, bagong yugto ng ating pamanang pamilya." Isinuot ni Teresa ang singsing sa kanyang daliri at agad na napuno ng luha ang mga mata niya. "Tatay," mahina niyang wika. Unang beses niyang sabihin ang salitang iyon. Napuno ng luha ang mga mata ni Diego. "Mahal kita, anak ko." Sumama si Carmen sa kanila at niyakap silang dalawa. "Hindi ko inakala na mararanasan natin ang sandaling ito." Sa gabing iyon, habang nagdiriwang ng kaarawan, tumayo si Teresa upang mag-toast. Hawak ang baso, tumingin siya sa paligid ng mesa, puno ng damdamin ang boses. 6 na buwan ang nakalipas, akala ko wala akong ama. Ngayon, nandito ako kasama ang aking mga magulang. Isang paglalakbay ito, hindi laging madali, pero natututo kami. Natututo kung paano maging pamilya pagkatapos ng maraming nawalang taon. At naniwala ako na ang pinakamahusay na pamilya ay hindi yung perpekto, kundi yung patuloy na pinipili ang isa't isa, paulit-ulit. Itinaas ni Diego ang kanyang baso para sa pangalawang pagkakataon. Itinaas ni Carmen ang kanya para sa pag-ibig na tumatagal sa paglipas ng panahon. Ngumiti si Teresa, may luha sa mata, at para sa mga pamilya na natagpuan ang isa't isa kapag hindi nila inaasahan.
3 taon ang lumipas, tumayo sina Diego at Carmen sa harap ng maliit na pagtitipon ng mga mahal sa buhay, nagpapalitan ng mga pangako muli sa isang seremonyang puno ng emosyon. Proud na nakatayo si Teresa bilang maid of honor at sa pagkakataong ito, siya ang naglakad kasama ang kanyang ina papunta sa altar. Iniwan ni Diego ang karamihan ng kanyang luxury hotel empire. Inilagay ito sa isang charitable foundation na itinatag niya upang tulungan ang mga pamilyang nangangailangan. Dalawang hotel na lamang ang kanyang pinanghawakan, sapat na para sa isang tahimik at komportableng buhay. Ngayon, pinamamahalaan ni Carmen ang foundation na iyon. Ginagawang layunin ang mga taong pinagdaanan nila sa pamamagitan ng muling pagsasama ng mga pamilyang nagkahiwalay. Natapos ni Teresa ang kanyang degree sa hotel management ng may mataas na karangalan. Ngayon, pinamamahalaan niya ang isa sa mga hotel ng pamilya na may perpektong balanse ng talas ng negosyo ng ama at mabuting puso ng ina. Isang mainit na gabi, nakaupo silang lahat sa terrace ng kanilang tahanan sa labas ng Madrid, nagtatanghalian ng magkakasama. Habang lumulubog ang araw, itinaas ni Teresa ang kanyang baso. "Alam niyo ba ang nakakatawang bagay tungkol sa lahat nito?" tanong niya. "Ano?" Sabay na sagot nina Diego at Carmen na nagsimula lahat ito sa isang singsing. "Kung hindi ako nagtrabaho noong gabing iyon, kung hindi ko napansin ang singsing ni tatay, baka hindi kami kailanman nagkita." Inabot ni Diego ang mesa, hawak ang kamay ni Teresa at ni Carmen. "May mga mahiwagang paraan ng buhay para pagsamahin muli ang mga tao." Ngumiti si Carmen. "Minsan, ang pinakamahalagang bagay ay dumarating sa ating buhay kapag huminto na tayong maghanap." Tumango si Teresa, malumanay ang boses. "At minsan, ang pinakamasayang wakas ay dumarating pagkatapos ng pinakamatagal na paghihintay." Tumingin si Diego sa singsing sa kanyang kamay at pagkatapos ay sa magkaparehong singsing nina Carmen at Teresa. Tatlong singsing, tatlong buhay, pinaghati ng panahon, muling pinagsama ng tadhana. Ang kanilang kwento ay paalala na ang tunay na pag-ibig ay kayang malampasan ang lahat kahit na magkahiwalay ng dekada, na kahit na may mga kasinungalingan na sinasabi upang protektahan ang mga mahal natin, palaging bumabalik ang katotohanan na minsan ang pinakamaliit na detalye tulad ng kinang ng isang singsing ang nagbubukas ng pintuan sa pinakamalaking himala.
Kung ang kwentong ito ay nakapagpakilos sa iyo, kung pinaniwalaan kang ang pag-ibig ng pamilya ay hindi kailanman namamatay, mag-iwan ka ng puso sa ibaba. Naranasan mo na ba ang isang pagkakataong nagbago ng lahat? Naniniwala ka ba na ang tadhana ang nagdadala sa atin sa mga taong para sa atin? Ibahagi ang iyong mga kwento ng pamilya, pag-ibig, at hindi inaasahang muling pagkikita sa mga komento. Gustong-gusto kong marinig ang mga ito. I-like ang video na ito kung naniniwala ka sa pangalawang pagkakataon. Mag-subscribe para sa iba pang mga totoong kwento na nagpapatunay na may mga himalang nangyayari talaga. At ibahagi ito sa sino mang nangangailangan ng pag-asa na ang pamilya ay maaring maging buo muli. Mag-comment ng love kung naniniwala kang palaging nakikita ng pag-ibig ang daan pauwi. Kahit gaano pa katagal ang lumipas, kahit gaano pa kalayo ang distansya ng mga tao, kapag totoo ang pag-ibig, palaging nakakahanap ng landas. At minsan, nagsisimula ito sa isang kislap ng isang singsing. Hanggang sa muli sa susunod na kwento kung saan ipinagdiriwang natin ang kahanga-hangang kapangyarihan ng pamilya, pagpapatawad at ang hindi inaasahang mahika na nagbabalik sa mga tao sa isa't isa. Pagmamahal sa lahat ng puso niyong pamilya.